Klarisse de Guzman, ang Kuwela Soul Diva ng Antipolo sa Bahay ni Kuya. Si Klarisse de Guzman ay isang kilalang O P M singer na unang nakilala bilang first runner-up sa The Voice of the Philippines noong two thousand thirteen. Mula noon, naging bahagi siya ng ASAP Birit Queens kasama sina Angeline Quinto, Jona at Morissette. Noong two thousand twenty-one, itinanghal siyang kampiyon sa Your Face Sounds Familiar Season three. Ngayong two thousand twenty-five, sumabak si Klarisse sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition kung saan ipinakita niya ang kanyang pagiging totoo at tapang. Sa loob ng bahay, ibinahagi niya ang kanyang personal na kwento at opisyal na nag-come out bilang bisexual na tinanggap ng kanyang mga kasamahan at ng publiko. Hindi lang sa kanyang talento sa musika kilala si Klarisse, kundi pati na rin sa kanyang pagiging masiyahin at kwela sa loob ng bahay. Kamakailan, siya at si Mika Salamanca ay nagtanghal ng isang special na duet na nagpakilig sa mga manonood. Si Klarisse, higit pa sa isang diva, ay isang inspirasyon sa pagiging totoo sa sarili.